Yes, yes po. Pwede makauwi ng isa lang. Ay, gibi. <laughs> Video ko wala ya.
<laughs> Sige, manturo ki labat.
Yes po. Yan, ang ganda nito, oh.
Ay, ang ganda ng kulay.
Nalaputi la, dia pero wala tid beneg.
Tay makalukso.
Agta makunla mo dita na, bawal.
Bawal dia pegley.
Palikdem yo manay magano ta mangalak na sakey. <laughs> Ikit mo yung matam, bro. Picture mo kami dyan, kalulupa mi, ni. <laughs> Agi, kalulupa mi ya. Kapaparada. Kapaparada ra ni.
Sige.
Em.